Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng opinion, reaction ngayon itong post ni Attorney Wilfredo Garrido. Napakaganda yung paglilinaw niya tungkol sa pwedeng gawin ng ombudsman sa Vice President Sara Duterte. Maganda dito kay Attorney Wilfredo Garrido, hindi siya maka-Marcos, hindi siya maka-Duterte, makabayan siya. Kung ano ang tama, kung ano ang totoo, kung anong nakakabuti sa taong bayan, doon siya. Okay, ito, title, Can the New Ombudsman Remulla Run After the Vice President? Kasi natatakot na tayo, mga DDS, doon sa pahayag ni Senator Imee na Plan C nila ang ombudsman, kakasuhan nila patong-patong si VP Sara at ipapakulong bago mag 2027. Ito. Abogado ito ha, matinong abogado, abogado de Campanilla. We went through 7 years with an ombudsman who was seemingly asleep on the job. So we expect the new ombudsman, Boying Remulla, to be more energetic. Eh, yun sabi niya eh. Lots of action. Ang action niya, dalawa na. Busisihin niya ang SALN ni VP Sara, busisihin niya ang, ano pa ito? Paggamit ng confidential funds. Action kagad eh. As demonstration of his alacrity, we expect him to run after Sara Duterte. Throw everything at her, including the kitchen sink, right? <laughs> Hold your horses. It appears the ombudsman hands are tied. <laughs> Hindi niya pwedeng gawin. Kahit gusto niyang gawin. Bakit? He can't run after the vice president except in pursuit of an impeachment complaint. Wow! May limitasyon sa magagawa ng ombudsman sa vice president kasi isa siyang impeachable official. Nakalagay sa batas ng ombudsman, hindi mo basta-basta galawin ang isang impeachable official. Wow, that's good news. So, with this, eh, masaya si VP Sara. I don't know. Siguro alam naman ni Secretary Boying itong batas na ito. Section 21 of Republic Act number 6770, also known as Ombudsman Act of 1989, empowers the Ombudsman with disciplinary authority over all government officials and employees except those removable by impeachment, members of Congress and members of judiciary. Wow, ngayon ko lang nalaman ito ha.
Lahat. Habulin ng ombudsman. Maliban sa mga impeachable officials. Maliban sa mga members ng Congress at members ng judiciary. Yun pala ang limitasyon ng ombudsman. Salamat po, Attorney Wilfredo Garrido. Section 22 of the same law specifically provides that the ombudsman may investigate an impeachable official only for the purpose of impeachment. O, klaro. Therefore, in the middle of the one-year ban, those cases cannot prosper. Oh, hanggang February 6, 2026 pa ang ban. Wala kayong pwedeng gawin kay VP Sara na impeachment. So, mula ngayon, October pa lang ngayon, October, November, December, <laughs> January, 5 months, hindi na nila pwedeng galawin. Ang ombudsman, hindi nila pwedeng galawin si VP Sara except for impeachment purposes. Wow, thank you. That's how things stand today. The Supreme Court having declared the pending impeachment complaint unconstitutional unless it reconsiders. The same prohibition applies to complaints against other impeachable officials such as members of constitutional commissions. Ibig sabihin, COMELEC, COA, CHR, ano pa yung ibang constitutional commission. What if the cases are investigated by the DOJ, which has also prosecutorial powers and is not under the office of the ombudsman? Tanong, sagot. Cases have been filed against Sara before the ombudsman for her misuse of 500 million in confidential funds. But those, because of the one-year ban on a new impeachment suit, those cases stand on shaky ground. Yung isinubmit na committee report noong 19th Congress ni Congressman Chua, wala, hindi pala pwedeng galawin yun. Kasi nga, may one-year ban ang Supreme Court. So, ligtas si VP Sara until February 5, February 6, 2026. Yun ang ibig sabihin nito. So, we expect February 6, 2026, yan. Sampahan ulit ng kaso. Kung may kaso na na impeachment, yan, pwede nang gumalaw ang ombudsman. Naintindihan ko na. I think the same prohibition applies to the DOJ. It cannot investigate and prosecute impeachable officials because its aim, imprisonment, is tantamount to removal from office. What you can't do directly, you can't do indirectly. There's additional fine print as well. The ombudsman can't investigate members of Congress and judiciary.
So, salamat po, Attorney Wilfredo. So, mga kaibigan, ano, let's continue to pray for our beloved VP Sara. Lalo na yung nakakabahala naman tong post ni Senator Manong Imee. Sabi niya na wala na akong ibang iniisip ngayon kundi ang kaligtasan ng buhay ni VP Sara. Ano ba? Delikado na ba ang buhay ni VP Sara, Manang Imee, Senator Imee? Nakakabahala din yung biglang nirelieve yung commander ng security forces ni VP Sara without any explanation. So, sinong ipapalit? Eh, dapat ang ipalit yung mapagkatiwalaan. Eh, baka bigyan nila ng hindi mapagkatiwalaan ni VP Sara. Eh, lalong madelikado ang kanyang buhay. So, ako, hindi ako nababahala. Palagi kong sinasabi yan, kahit ombudsman na po si Boying Remulla. Kasi nga, you cannot put a good man or woman down. You cannot stop what is destined by God. I truly believe, my personal conviction ko lang ito, VP Sara is destined to become a president by 2028. Sana magdilang anghel ako. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
Ana ko sa area sa kapihan ni Manoy Sidrino, so ako silang bisitahon kay mag-abono sila silang kape. Ug mao na ni ang itsura sa kape ni Manoy Sidrino nga 3 na ka bulan, so well grow ang ilang ginaabono karon. So daghan na gyud og sanga. So kaluoy sa Ginoo, maayo gyud ang among tanom. So well grow ang ginabutang. Tulo siya ka bangag. So man sa pagkuan pagatabunan para gyud nga mo suyop gyud ang kape og abono.
Aron dili mo kuan na sa ulan.
So naa gibutang sa ibabaw ang bangag para gyud nga dili mabanlas sa ulan. Daghan na kaayo og sanga. Gawas nga hinlo, tambok.
Hinluan kay aron dali mangunod.
Dali mamunga. Karon naman sa pag-abono, maga-spray na pod si Manoy.
Sanga ni sa kuan.
So, gawas sa kape nga tanom ilang manang, mao pod ni ang ilang tanom nga saging lakatan. So namunga na karon ang among mga saging lakatan. So mo ni ang ikaduha nila nga tanom.
Salamat sa nagsuportar sa kape og saging nga aron makawas mi sa kalisod. Ang among mga eskwela makapadayong gyud sa pag-eskwela kay may tungod sa among lakatan og kape. Kay hapit na pod na mamunga ang among kape, ang among lakatan pod naa nay namunga. Busa maka salamat na gyud kay makawas na gyud mi sa kalisod.
Salamat. Salamat kaayo.